So, ayan. Ganito mo nakukuha yung isda eh, pag galing sa palengke. Pag sinabi mong palinis, ang tinatanggal lang nila, ito lang. Pero hindi nila tinatanggal tong lamang loob. So, magdadalawang linis ka pa talaga. Ganyan. O, di ba? Pag tindera ka ng isda, alam mo kung paano linisin. Hmm. Ayan. Pag tindera ka talaga ng isda, o, alam mo kung ano gagawin mo. Kung paano mo lilinisin yan. Hmm. Ganyan ang pagtanggal ko. Ewan ko yung iba kung paano sila magtanggal. Ayan. Kasi sa, ano, may mga laman loob pa eh, oh. Diba? Hmm. Saglit lang naman yan eh. Hindi nila lagi nila tinatanggal yan. Basta pag sinabi mo palinis lang, hasang lang ang tinatanggal nila. Hindi nila tinatanggal yung part ng lamang loob. Hmm, diba? Ah, ito. Nakalusot. Hindi na nalinis. Okay. So, ganyan. So, wash mo lang. Alright. O, diba natuto kayo sa akin mag, kung paano maglinis. Tindera to ng isda eh. Dati. Okay. So, ganyan. Ganyan ako maglinis ng, ng isdang galunggong. So, pwede mo siya lagyan ng gilit dito. Alright.